Hi guys! So, for today's video guys, nagluto tayo ng binagoongan. Sobrang dami guys. So, di kita Muslim ani guys. So, karon mga una ta ay rice. So, gahabiin ni akong gilunga guys niya. Wa man nahurot, ako na lang pong butang sa refrigerator na atay oh. Bugnaw kay nga Coke nga nag-aso-aso. Hmm. Karon ato nang tilawan ang atuang binagoongan guys. Grabe daghan kay guys. Oh. Kami pa dapat na rice cooker. Hmm. Para makita atong sudan. Nya ato nang tilawan. So, unang tilaw na talong, na karne, na mga lamas. Sagulan ni nako og kanang gugma para lami. Char. Mga unta, mga unta. So mao ni akong pamahaw og paniudto guys. So karon magkinamot ta, magkinamot para lami ang atoang kaon. Atong kinamutan. So nanghunaw na ko guys ha, limpyo na akong kamot. So, lawan, thank you Lord. Init pa, mapasok kita ani pormaha. Mm. Sakto ra siya guys. Mm. Tilawan ang taong. Mm. Taong gihapon siya guys. Ang karne. Mm. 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 Wala na ako sa guli og halang. Ang kuha nga ni halang di ay. Wala ko sa guli halang. Sus, guba na sang diet na tuan, sila tag diet. Ang diet ni nag-adjust na to guys. Mm. Mm, kayo. Mm, mm. So wala na ako na video guys, pagluto na ko guys kay na ako gitan-aw. Mm. Lami kaayo itong kaon ra.
Tagko kay kasi ipanta. Okay, atong kaon, thank you Lord. Basta kugihan ka magluto guys, di jud ka mapasmo. Mm. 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 Eggplant, alugbati, alugbati. Taong. Mapakita alugbati diri sa Amerika guys. Ambot lang ka sa kuan. <clears throat> Sa Asian stores ka ng mga frozen na nga kuan product. Mm. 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 Limpyo kaayo itong plato guys oh. Pwede na di hugasan usab. Sumao to guys ha. Mm. Naghanap pa nato sa itong binagoongan. Lami kaayo. Sumao to guys. Thank you for watching. Bye!